35 anyos na lalaki may hip fracture. Inakyat ang 15th floor ng isang nasusunog na gusali para iligtas ang kanyang inang may sakit. Ika nga nila, walang hirap na hindi kayang tiisin para sa taong mahal mo. At kung may patunay man sa kasabihang ito, iyon ay ang lalaking nasa kwentong ito kung saan hindi niya alintana ang sariling karamdaman, mailigtas lang ang kanyang ina. Kung bakit handang ialay ng lalaki ang kanyang buhay para sa kanyang minamahal na ina, eto. Isang 35 anyos na lalaki na si Jermaine mula sa West Philadelphia ang nakuhanan ng video habang bumababa mula sa 15th floor ng isang nasusunog na gusali na tila isang eksena mula sa pelikulang Spider-Man. Kahit may hip fracture si Jermaine mula sa pagkakahulog sa hagdan ilang oras bago ang sunog, hindi siya nagdalawang isip na akyatin ang mataas na gusali. Ang kanyang layunin, siguruhing ligtas ang kanyang 65 anyos na ina na si Shelia na isang bedridden. Ayon kay Jermaine, isang masaklap na balita ang kanyang natanggap na nasusunog umano ang gusaling tinitirhan ni Shelia. Kaya naman agad-agad siyang nagtungo sa nasabing gusali, pero sarado raw ang main door at hindi gumagana ang elevator. Kaya inakyat niya na lang ito para tiyaking ligtas sa sunog ang ina. Hindi raw nagulat si Shelia sa ginawa ng kanyang anak dahil alam niya na handang sisirin ni Jermaine ang apoy para sa kanya. Sa mundo kung saan puno ng sakitan, away at gulo, may mga kwento talagang nagpapaalala sa atin na may pagmamahal pa rin na handang itaya ang sariling buhay para sa minamahal. Ikaw, isusugal mo rin ba ang buhay mo para sa iyong inang nasa panganib o aantayin mo na lang ang mga otoridad na gawin ang kanilang trabaho?
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23, nationwide. Mag-follow, like, subscribe, at i-share ang aming mga social media accounts.